Mga pangalan po ng mga scalawag na pulis naman bayan at na-dismiss sa serbisyo matapos masangkot sa robbery extortion sa apat na babaeng Chinese nationals. Uh, doon po yan sa Parañaque noong nakaraang taon ay ayaw ibigay, Kong, ng Philippine National Police House Committee on Public Order and Safety dahilan ng P N P.
Hmm.
Hoy! Sabi nila, hindi pwede, labag yan sa Privacy Act.
Hindi ah.
Totoo ba yan?
Hmm, ganun daw.
May exemption by pag uh, uh, in aid of legislation at saka inquiry yan ng Congress, exempted ang Congress.
Talaga? Hmm, oh. Ah. Ah, ganun.
Besides, kung talagang matter of national, kung mga national security issue nga, uh, sumusunod sila, nagkakaroon lang ng executive session.
Yes. Di-disclose. Oh. Oh.
Ito, national security ba yan? Banggitin mo yung mga pangalan ng mga sinibak na na pulis.
Eh di masira daw sila eh sa komunidad o kaya sa mga anak.
Paano? Kung nga, alam mo, iisipin ng mga tao tuloy na pinagtatakpan ninyo yung mga kabaro rin yung mga bugok.
Oh. Oh. Oh.
Oh.
Oh, ayaw nila maging ano, sikat.
Nako, tigilan nila ako dyan.
Oh. Nahihiya sila sa ginawa nila kung
Ang sagot pa naman kahapon, wala daw yung hepe nila sa records management dahil nag-attend ng turnover.
oh. Oh. Oh.
Sabi ko, bakit siya bang papalit?
Oh.
Hindi po, witness.
Baka baka masira daw ang career nila.
Buisit. Career, utot nyong blue. Ano ba naman kalukuhan yan?
<laughs>
In aid of legislation, para maiwasan na nga yung mga ganito.
Aha.
Oh, at saka bakit? Pag binanggit mo yung mga pangalan yan, lulusubin na tayo ng China.
Oh, hindi, hindi.
Oh, eh, matter of national security yan eh. Hindi naman matter of national security.
Oh. At saka nasa gobyerno kayo, oy.
Ako, ay, Jesus!
Ay, nako.
Wag niyo nga ako gano'n-gano'n eh.
Public office is a public trust.
Hmm. Oh, eh, wag na nga akong gano'n.
Porbida. Ayan ang mga pangalan namin, nahihiya pa kayo eh.
Hmm. Uy, baro kay kalukuhan. Oy, gano'n.
Eh, kapal na nga ng muks nyo.
Napagalitan ka tuloy. Oh.
Oh, ayan.
At saka pinapapunta namin si General, yung hepe nila.
Eh. Oh, si...
Kasi kung hindi, eh meron pang extra na kwarto doon at kama.
Oh. Ah, ready na.
Ready na rin para sa kanya.
Wala, may aircon? Wala. Wala.
Ha?
Electric fan lang?
May electric pan kasi yung aircon noon sira.
Ah. May ano, may pelikula.
Ah, hindi, hindi si Dacorda. Si isa pa yung uh, yung hepe ng uh, uh, P D R M O ng uh, Police Directorate for uh, Records Management.
Mariano. Letter M, si letter M. Ah, iba pala yun. Sorry po, sorry.
Major General.
Oh, Major General. Okay, naka-ready na.
Ewan ko na, oh, eh, naka-ready na rin kung hindi siya sisipot.
Naka-ready na rin. Oh. Oh. Eto, pag ayaw talaga ibigay pangalan ng mga ito, pinagtatakpan.
Ay, pinagtatakpan nila.
Oh. Pag, uh,
Ang naghingi pa naman, yung dating police, ngayon congressman na, Congressman Bosita. Kaya nagalit.
ah, oh,
Eh, nandoon din si yung vice chairman ng committee na yan, si dating uh, General Acop, ngayon congressman na rin.
pulis din. Asus, stricto yun.
Kaya sabi nila, wag nyo kami pagluko-lukuhin, galing kami dyan. Oh, wag nyo kaming uh, paikot-ikotin.
Ah, pinaiikot-ikot.
Exactly. Hearing na nangyari kahapon, ito ay uh, hearing ng Public Order and Safety, uh, Peace and Order pala.
Hmm.
Peace and Order uh, under kay uh, Congressman Dan Fernandez na Santa Rosa, Laguna.
Mm. Mm. Aha.
Alam mo, itong si Congressman Fernandez, maawain ito eh.
Oo.
Oo. Eh, didismiss niya na sana yung kaso, pauwiin niya na yung mga pulis na nakakulong, yung binabanggit ko sa'yo.
Oo. Okay.
Oo. Unfortunately, eh, may nakita uh, si uh, Congressman Acop na problema. Yung pinapasabit ni Congressman Bosita na listahan ng mga na-dismiss na na pulis na kasama sa kaso na yan, hindi binigay ng P N P.
Mm. Mm. Ayaw, tinago.
Ang sagot ay Privacy Act. Ah, dito na nagalit si Congressman na Acop, pati si Congressman Bosita, pati ang iyong kasamahan, eh, si Congressman Erwin, eh parang niloloko yung uh, hearing.
Mm. May pri- may pa-privacy privacy pa kayo. Mm. Mm. Mm.
Nasa linya po uh, ng aming telepono si uh, Chairman uh, at Congressman Dan Fernandez ng Committee on Peace and Order. Magandang umaga po, Kong uh, Dan Fernandez, sir.
Yes, sir. Ah, magandang umaga po sa inyo at ah, lahat ng mga nakikinig. Ah, kapatid, mabuhay kayo.
Opo, nationwide po tayo, Kong, sa hanggang Aparri tayo, hanggang Jolo, at ganoon din po sa lahat ng forty-seven radio stations na Radyo Pilipinas.
Kong, morning. Mm.
Kong, so kahapon napansin namin ang usapan na ng uh, mga miyembro ng komite, sila Kong Acop, sila Kong Arrogancia at Regencia, at uh, iba pa mga nakaupo doon, na palalayain na sana yung mga pulis dahil uh, tapos na yung uh, kaso, sila eh, sibak naman sa serbisyo.
Yes, sir.
Pero nagka-problema nang uh, tinanong ni Kong Acop doon sa P N P Records Management dahil hinihingi pala last week pa ni Kong Bosita yung mga pangalan ng mga pulis na na-dismiss, eh hindi binigay ng P N P, Kong, dahil sabi raw, eh baka paglabag daw yun sa Privacy Act.
Mm.
Eh kaya nga, dito na nagalit si Congressman Acop. Eh pati ang inyong lingkod, Kong, nagalit na rin dahil parang wala namang respeto, congressional inquiry ito.
Oo nga.
Anong tingin nila sa atin? Go ahead, Kong.
Yes, oo. Kaya, actually, uh, we're about to wrap up talaga kahapon eh. At talagang ang, uh, ang akin naiisip because uh, because of the submission of all the documents, and then we will be discussing it, and then uh, we will be uh, forming the resolution for the uh, adoption. Matatapos na sana yung hearing natin about that. Uh, unfortunately, eh, sumabit pa sila doon sa isang issue na bakit nila hindi pa pinadala sa atin. Considering that uh, we are asking yung mga na-dismiss. Kasi alam mo, yun ang isa sa mga binabatikos minsan sa atin na uh, hearing tayo ng hearing, wala naman tayong resulta.
Aha.
Eh, for the past so many uh, months, no, meron na tayo mga na mga opisyales, may major, may colonel, uh, maraming uh, mga sergeant, uh, corporal. So, in other words, what we are uh, trying to uh, to find out sana ay makita yung mga listahan ng totality para at least uh, for our own perusal, makita natin kung sino yung mga inimbestigahan natin na na hindi naman nila na-dismiss pala.
Mm.
So in other words, ay uh, may relasyon yun sa magiging resolution natin sana kahapon. Kaso, hindi sila nag-comply.
So anong uh, plano na ngayon ng komite, uh, Kong? Uh, tuloy itong hearing? Uh, paano po itong mga na-contempt? Uh, what, what is going to happen with them?
So actually, naka-ano naman sila ng thirty days eh.
Mm.
So meron pa tayong another week for them. So most likely, we will be conducting a uh, hearing next week upon uh, compliance with all the documents that uh, Kong Acop was uh, asking for.
Oo. Oo. Mm.
Eh, actually, si Bosita nagtatanong noon eh.
Oo, oo.
Fortunately, uh, Acop and, uh, and you were able to uh, magnify yung uh, pagbabaliwala ng P N P doon sa kahilingan natin.
Mm.
Kaya nga ang nagtataka ako, Kong, di ba, abay na congressional inquiry in aid of legislation, buti nga na na-cite ni Kong Acop yung Section F na exempted pala tayo sa
Yes.
Mm.
Privacy Act na yan pag uh, tungkol sa mga congressional inquiry na yan. Is this correct, uh, Congressman Fernandez?
Yes, correct, correct. And I was able to read it yesterday as well. And luckily, uh, yun na nga, na, nabasa ni uh, Congressman Acop uh, yung, uh, yung uh, letter F ng section na, uh, I think section thirteen.
Mm.
At uh, basically, magiging part kasi yun ng resolution natin that uh, yung mga na-dismiss na mga opisyales na nasa listahan nila, considering that we have investigated a lot at hindi pa natin na-monitor kung kasama doon sa mga na-dismiss, we have the right to find out.
Aha. Mhm.
Baka mamaya idinidribble tayo na na hindi pala siya na-dismiss, samantalang uh, <laughs> doon sa mga investigation natin, kitang-kita, di ba?
Mhm. Mhm.
Kasi a- ano eh, uh, uh, kung meron kasing problem sa ganyan eh, sometimes yung, okay, idinidismiss nila tapos naa-appeal, di ba? Alam mo naman
Oo.
Ibabalik.
yon, tapos
Tama.
Mm.
napababayaan nila, tapos naibabalik nila.
Mhm.
Mm.
And siguro, uh, ako, coming from the uh, from P N, P N P at ikaw, yung yung iyong mga experience na matagal dyan, eh kailangan <laughs> natin makita talaga kung sino pinoproteksyonan nila sa mga nadidismiss nila.
Hmm. Tama. Tama. Tama.
Mm.
So, uh, Kong, uh, inimbitahan din yata, nagpinasampina ninyo yung hepe ng uh, Directorate for Personnel Records Management, yung Major General, tama po ba? Pina, uh, pina, eh, pag, pag, eh, pag, paano pag hindi sumipot ko, si General Tamayo?
Oo, si Major General Tamayo. Eh, then the, the, the body will decide on that. Uh, of course, um,
Ay, sabi ko nga, may extra na kama doon yata sa baba. Pinasyalan ko kahapon ko, may, may isa pang kama doon eh.
<laughs>
Yung nga lang, electric fan.
oo eh. Uh, kasi uh, nakikita natin dyan, baka meron sila tinatago eh. And that's the reason why uh, medyo lalo tayo nag-init. No?
Mm.
Kahapon, medyo cool lang tayo kasi we know that they have submitted.
Oo.
Kasi ang Espacio Hotel, nag-submit sila ng mga documents nila.
Oho. Aha.
Uh, kaya nga nalaman natin na sila pa pala nag sila Colonel Guevara pala.
Mhm.
O tapos nalaman natin yung isang uh, mga requirements na hinihingi din natin sa mga cases were, were submitted as well.
Aha.
Iisa lang to na hindi nag-submit. And that's the reason why medyo uh, questionable.
Ah.
Kaya maganda na rin yung nangyari kahapon.
Mm.
Problem lamang, na-extend yung kanilang pag-stay doon, lalo na yung mga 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 opisyal na nakakulong sa atin ngayon.
Mm. Alright. Congressman uh, Dan Fernandez ng uh, Santa Rosa City, Laguna at Chairman ng Peace and Order Committee ng Kongreso. Maraming salamat po, uh, Mister Chairman.
Thank,
Magandang umaga po.
Thank you po.
thank you. Uh, maraming salamat.
Thank you po.
Mabuhay ka. Mabuhay kayo.
Thank you po.